Hello guys! Welcome sa aking vlog. Ang ituturo ko ngayon kung paano maglagay ng thumbnail sa YouTube Shorts. Huwag po kalimutan i-follow, heart, and share. Tara, simulan na natin. I-open ang YouTube apps. Then, i-click ang plus sign. Then, create a short. Sundan nyo lang yung arrow. Then, i-click yung done. After ng done, processing na siya. Ayan. Kailangan 100%. After ma-process, i-click yung check. Then, click yung next. After ng next, i-click nyo yung pencil. Yan. Diyan sa ibaba, diyan ka mamimili kung ano yung gusto mong gawing thumbnail. Ayan. Mamili ka lang kung anong gusto mong ilagay na thumbnail. Siyempre, ako, gusto ko yung background na tinanggalan ko. Kaya, ito yung napili ko. Yan yung pinaka-thumbnail ko. After nyan, kailangan mo nang maglagay ng caption or title. Depende kung anong gusto mong title about sa content mo. Then, i-click mo yung upload short. Sana nagustuhan mo itong video ko.